Hi guys!
Bagong gising.
<laughs> Pangit yung panahon pero hindi naman siya naulan.
Hindi rin siya malamig.
Mahangin, hindi din siya malamig pero makulimlim siya. Tapos mahangin siya. O kaya tinatamad, na, tinamad kami lumabas. Dapat ano, maaga kami lalabas. Pero ngayon lang kami sinipag. So kasi may nag-order sa amin, kaya kailangan namin ihatid.
Yeah.
Kaya ito, alam niyo naman tong daanan na to.
Kabisado niyo na yung papunta sa amin.
<laughs> So, samahan niyo kami.
Let's go.
So, may nag-comment dun sa amin, yung ang swerte daw namin, lagi kayo magkasama sa trabaho. Dito kasi guys, ano, kadalasan eh, pwede mo namang i-request yung ano mo, pag mag-partner kayo, mga asawa mo, jowa mo, pwede mo namang i-request. Madalas ganun.
May choice ba? <laughs>
Oo. Kaya, madalas pinapaboran din nila yung mga ganun. Lalo na din pagka sa mga dorm, pag ni-request mo kung pwede magkasama kayo sa ano, sa kwarto, ganyan.
Sa kwarto.
Tapos pagka dun sa company naman,
Madalas minsan mas gusto nila yung couple sa isang company.
oo. Tapos, lalo na kung, kung ano, yung may mga bakanteng posisyon, tapos pwede mong i-recommend yung partner mo, asawa mo, ganon. Mas ano sila dun sa ga, sa pa-request, basta partner.
Yung iba naman ano, yung parang isang lugar lang pero magkaibang company. 'Di ba?
Oo.
Kasi minsan may company na lalaki lang.
Mm-mm.
Tapos may malapit na company na pwedeng yung asawa, yung girlfriend, or ano.
Kaya maganda din ano, magkasama kayo din lagi. Kaya ito, lagi kayo magkasama sa trabaho. Tsaka nasuswertehan lang din talaga pagka nag-a-apply kami, dalawa yung hinahanap nila, ganoon. Ah, sa interview eh, okay naman. <laughs> Nakakapasa naman kami parehas.
Kasi pares kami ng gawa.
Oo. Parehas kasi ng experience talaga namin. Parehas ng trabaho, ganoon. Kaya, Hindi naman ano, hindi kami nahihirapan. So, yun lang po. Kaya kung meron kayong ano, pwede nyo naman i-request kung may bakanteng posisyon. Tsaka kung pwede doon yung ano, kasi madalas puro lalaki lang doon. Ganon. Or merong ano, puro babae lang. Ganyan.
Tsaka ano, tipid ba sa gastos?
Oo, pagka magkasama talaga kayo.
Sa pamasahe.
Kasi yung iba dito, ah, sumunod yung mga asawa o kaya girlfriend, pero sa ibang lugar. Tapos pupunta pa sila doon. Kunyari, taga Brno ka, taga Brno yung isa, tapos taga Prague, eh magkano yung pamasahe. Kaya minsan, pag tumagal siya, natapos niya yung kontrata niya, or may six months na, tapos may bakante, nire-request niya na agad sa kumpanya. Yung babae or yung lalaki or kung sino man yung pwedeng lumipat.
Yeah. May choice kayo.
Yes.
Choice nyo dito.
So, yung isa naman na nag-comment about sa bahay or nanny niyang trabaho, kung stay in, yung kakilala namin stay in siya. Kaso, uh, okay naman yung, yung boss niya. Kaso, nasusobrahan siya ng oras. Katulad ng, ano, mag-aalaga siya ng bata, di ba? eight hours lang dapat. Kaso, minsan late na dumadating <laughs> yung boss.
Yung boss.
Di, hindi naman daw nababayaran yung, yung sobrang oras niya. So, ang nangyari, nag-apply siya ng pro, sa mga production. Pero, nung unang dating niya dito is, ano siya, sa bahay siya, nanny siya.
Sa bahay.
So, yun. Okay naman.
Plus linggo nakakalabas.
Oo, linggo nakakalabas naman. Linggo ba? Sab- Sabado at linggo?
Linggo.
Linggo. Bas, depende kung ano yung
Ay, depende siguro. Kasi, pero madalas yung iba, ano, Sabado, Linggo.
week. Oo. Yung mga ano, na, dun sila nakatira, stay in sila. Oo, may araw.
Kami sa mall, guys.
Tapos ano, maraming tao.
May event.
Pero wala namang mga sale. Parang may paano yung may yung iPhone, yung may paganap sila.
I, ice, iPhone.
So, wala yung hinahanap namin. I-order lang sa online. Tapos, pupuntahan lang. Saka pupuntahan.
Yeah. Yan, no. iStyle.